Ang Aklat ng Mga Panaghoy. Isa itong natatanging libro sa Lumang Tipan. Mayroon itong limang tula at hindi kilala kung sinong sumulat. Nakaligtas siya sa pagsakop ng Babilonya sa Jerusalem. At ngayon ay pinag-iisipan niya ito at ang kasunod na pagkawasak at pagkabihag. Maaalala mo ang buong kwento mula sa aklat ng Ikalawang Mga Hari. Ang pagbagsak ng Jerusalem at ang pagkabihag ang pinakamasaklap na trahedya sa kasaysayan ng Israel hanggang sa puntong ito. Kaya isipin mo, ipinangako ng Diyos kay Abraham ang lupain. Tinulungan niya si David para magtagumpay at gawing pinakasentrong lungsod ng Israel ang Jerusalem. At nanggaling kay David ang angkan ng mga hari. Ang presensya ng Diyos ay nasa templo. At doon ginagawa ng mga pari ang mga ritual ng pagsamba sa Israel. Makalipas ang 500 taon ng buong kasaysayan na ito, tag-araw ng 587 BC, bumagsak sa kamay ng Babilonya ang lungsod. Ang lahat ay nawasak at nawala. Kaya ang aklat ng mga panaghoy ay pagbabalik tanaw sa sakit at pagkalito ng mga Israelita na kasunod ng pagkawasak na ito. Ang mga tula ng panaghoy o dalamhati na makikita dito ay hindi bago sa Biblia. Marami ito sa aklat ng mga awit. At ang mga tulang ito ng panaghoy sa Biblia ay nagpapahayag ng maraming bagay. Ang mga ito ay paraan ng protesta. Kinukuha ng mga ito ang atensyon ng lahat, kasama na ang atensyon ng Diyos, sa mga kakilakilabot na bagay na nangyayari sa mundo na hindi dapat ipagwalang bahala. Paraan ng mga ito ng pagproseso ng nararamdaman. Sa mga tulang ito, inilalabas ng bayan ng Diyos ang kanilang galit at pagkadismaya sa pagkawasak na dulot ng kasalanan at pagkamakasarili ng mga tao. Ang mga tulang ito ay binubuo para ipahayag ang pagkalito. Ang paghihirap ay nagtutulak sa atin na pagdudahan ang ugali at pangako ng Diyos. At hindi ito pinagwalang bahala sa Biblia. Ang totoo, kabaliktaran ang makikita natin. Ang mga tula ng dalamhati ay nagbibigay ng dangal sa paghihirap ng tao. Kaya ang mga pahayag na ito ng kalungkutan ng tao na nakatuon sa Diyos ay naging bahagi ng salita ng Diyos para sa kanyang bayan. Sinadya ang disenyo ng limang tula na ito. Kasama ito sa mensahe ng libro. Ang kabanata 1 hanggang 4 ay tinatawag na acrostic. Ibig sabihin ay mga tulang alpabeto. Ang bawat linya ng tula ay nagsisimula sa bawat letra ng Hebrew alphabet. Binubuo ito ng 22 letra. Ngayon, ang maayos na pagkakabuo sa balangkas na ito ay malinaw na kabaliktaran ng magulo, masakit at nakakalitong kalungkutan na tinatalakay sa mga tulang ito.
Parang sinasalaysay ng mga ito ang paghihirap ng Israel mula A hanggang Z at sinusubukang ilabas ang bagay na hindi maipahayag. Ang bawat isa sa Kabanata 1 at 2 ay may isang talata bawat letra. Kaya talagang magkatulad ang disenyo ng mga ito. Pero magkaibang magkaiba ang mga tema nila. Nakatuon ang Kabanata 1 sa kalungkutan at kahihiyan ng isang tauhan, ang Binibining Zion. Inilalarawan sa tula ang lungsod ng Jerusalem bilang isang byuda na tinatawag ding anak ng Zion, at nag-iisa siya. Naiwan siya ng mga mahal niya sa buhay. Nasalanta. Walang dumarating para aliwin siya. Matindi talaga ang paglalarawang ito. Tapos, nagsalita si Binibining Zion. Nananawagan siya sa Panginoon na tignan ang kanyang sitwasyon. Sa larawang ito, ipinakita ng sumulat ng tula ang pagkawasak ng lungsod na nagbunga ng masamang alaala sa isip ng mga Israelita. Pwede lang itong ikumpara sa pagluluksa dahil sa kamatayan ng mahal sa buhay. Tinutukan sa Kabanata 2 ang pagbagsak ng Jerusalem dahil sa kasalanan ng Israel at matinding galit ng Diyos na isang pangunahing salita sa tulang ito. Mahalagang tandaan na sa Biblia, ang galit ng Diyos ay hindi pa bigla-bigla o basta nagalit lang siya. Ginagamit ng mga sumulat at propeta sa Biblia ang salitang ito sa pagtalakay sa paghatol ng Diyos. Pumasok ang Israel sa isang kasunduan sa Diyos. Sa loob ng mahabang panahon, nilalabag nila ito tuwing sumasamba sila sa ibang Diyos. Laganap na pang-aabuso at panggigipit sa mahihirap. Kaya tama, hindi basta nagagalit ang Diyos. Pero talagang nagagalit siya sa kasamaan ng tao at ipinapakita niya ang matuwid na galit niya sa paraan ng pagpaparusa. Sa kaso ng Jerusalem, nakita ito sa ginawa ng Babylonia nang lumusob ito at sinakop ang lungsod. Kaya kinikilala ng tulang ito na tama lang na magalit ang Diyos. Pero hindi nito mapigilan ang pagdadalamhati ng sumulat at hilingin sa Diyos na mahabag ulit sa mga tao. Binago sa Kabanata 3 ang disenyo na ito. Mayroon itong 3 talata sa bawat letra. Kaya ito ang pinakamahabang tula sa libro. At ang tono ay isang malungkot na tao na nagpapahayag ng kanyang pagdurusa at pagdadalamhati na kumakatawan sa buong bayan. Kapansin-pansin na ang kabanatang ito ay puno ng mga salita na kinuha mula sa iba't ibang bahagi ng Lumang Tipan. Mula sa Panaghoy ni Job at sa iba pang mahahalagang awit ng Panaghoy at pati sa mga tula na nagdurusang lingkod sa Isaias. Itinuturing ng Makata na makikita sa kanyang paghihirap ang katarungan ng Diyos, gaya ng sinabi sa Kabanata 2.
Pero sa kabilang banda, nagbibigay din ito ng pag-asa sa Makata. Ito ang naging daan para ipahayag niya ang natatanging mga salita ng pag-asa sa buong libro. Dahil tapat ang Panginoon sa kasunduan, hindi kami namatay. Habag niya ay hindi natatapos. Ito ay laging bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan, O Diyos. Kaya sinabi ko, nasa akin ang Panginoon. Sa Kanya ako magtitiwala. Para sa sumulat, kung tapat ang Diyos sa pagbibigay ng kanyang katarungan sa kasamaan ng tao, magiging tapat din siya sa kanyang pangako sa kasunduan na hindi niya hahayaan ang kasamaan ang magtagumpay sa huli. Kaya para sa makatang ito, sa katarungan ng Diyos, nakatanim ang pag-asa para sa hinaharap. Binalikan sa Kabanata 4 ang parehong balangkas ng alpabeto gaya sa Kabanata 1 at 2. Isa itong makatotohanan at nakakakilabot na paglalarawan sa 2 taon na pananakop sa Jerusalem. At kabaliktaran ito ng naunang sitwasyon ng Jerusalem hanggang sa naging kalunos-lunos ito sa panahon ng pananakop. Nagtatawanan at naglalaro dati ang mga bata sa daan pero namamalimos na sila ng pagkain. Kumakain dati ang mayayaman ng masaganang pagkain, pero kumakain na sila ngayon ng kahit anong makita nila sa lupa. Dati, umaapaw ang karangyaan ng mga pinuno, pero gutom, marumi, at hindi na sila makilala ngayon. Nabihag at dinala sa malayo ang hinirang na hari mula sa angkan ni David. Nanggagaling ang kapangyarihan ng tula sa nakakasindak na pagkakaibang ito. Ganon din sa pagtalakay sa malalim na pagdurusa na ginawa ng Israel sa kanyang sarili. Ang panghuling tula ay naiiba dahil binago ang disenyo nito. Pareho ang haba gaya ng lahat ng mga tulang nakaayon sa alpabeto. Pero hindi na inayon sa alpabeto ang pagkakaayos ng mga talata. Parang hindi na kayang ayusin ng makata at nangibabaw na ang kanyang kalungkutan hanggang sa gumulo na. Ang tula ay isang panalangin ng komunidad para hingin ang habag ng Diyos. Nagmamakaawa ang Israel sa Diyos na huwag baliwalain ang kanilang pagdurusa o kaya ay talikuran sila. At nagbigay ang tula ng mahabang listahan ng lahat ng magkakaibang uri ng tao na sobrang nahirapan sa pagbagsak ng lungsod. Hiniling nila sa Diyos na huwag kalimutan ang mga taong ito. At nagdadalamhati sila para sa iba. Ipinapahayag ang nararamdaman nilang sakit. Para sa librong ito, hindi mabuti ang manahimik sa gitna ng pagdurusa. Hindi sinasabi sa bayan ng Diyos na ipagwalang bahala ang kanilang nararamdaman. Dapat ipahayag nila ang kanilang hinaing, ilabas ang kanilang damdamin at ibuhos lahat sa harap ng Diyos.
Nagtapos ang aklat sa isang kabaliktaran. Inaamin ng sumulat na ang Diyos ang hari sa buong mundo magpakailanman. Pero ang pakiramdam ay parang wala ang Diyos dahil sa nangyayari sa Israel. Kaya sa huling mga salita ng libro, parang hindi talaga nalutas ang problema. Nag-iiwan ito ng tanong, maliban kung talagang tinalikuran mo na kami. At dito nagtapos ang libro. Hindi nagbibigay ang sumulat ng maganda, maayos na konklusyon. Katulad dito ng sarili nating mga karanasan ng sakit at pagdurusa. Hindi nagtatapos dito ang kwento ng Biblia. Pero ipinapakita sa atin ng napakahalagang aklat na ito ang mahalagang papel ng panaghoy. Ang pagdadalamhati at kalungkutan ay kasama sa paglalakbay sa pananampalataya ng bayan ng Diyos dito sa nasirang mundo. At tungkol dyan, ang aklat ng mga panaghoy.